Masakit na mga harabas ang kamay na yan, pero kahit masakit yan, dahil nakikita niyo yung kapamuti, oh.
Next!
Eh, bali wala ah.
Next!
Dali, kawil.
Ano naman?
Wala, wala.
Ano yan?
Hindi, hindi siya magpapalit habang hindi ano, basta nakikita niya na marami.
Ay, parang kulay pula man.
Uy, banahan!
Ay, hindi. Ay, dugso.
Hmm, dugso pa rin.
Dugso ba natin, dugso?
Dami, oh. Laki rin.
Ayun!
Ba bagong ano lang, brad, no?
Ang huli.
Bagong huli.
Pagliwanag na to.
Nagdawin, no?
Mm.
Gutom. Yun!
Yun, talaga. Ang banyera na.
Praise na praise.
Isa sa dalawa yan, kung hindi malago ng tirahin ng dugso.
Manawa ka dyan kakatira. Kung anong tirahin mo.
Andar, andar.
Ga gaan makap?
Andar, kap.
Gaan?
Magano kap?
Ano meron to? Grabe, no? Aray, ubos. Ay.
Tinira, tinira ng ano?
Tinira ng takol.
Huwag itapon yung mga sira kay babaka masabog.
Dalawa pa kap? Dalawa pa yata. Dalawa pa.
Diyan, bukod.
Nakakatuwa ang humawak ng kamera. <laughs>
Oh, nakikita niyo mga karabas, oh. Kasunod-sunod pa yun, oh. No? Pamuti. Baliwala yan sa kanya.
Ah, ayan. Para ma...
Ginapalitan namin mga karabas, ayaw niya magpapalit.
Para uh, pahingaan ko din ang kamay ko. Extra nyo muna sinsa ito.
Sige. Sak bala mag pusit.
Ito. Makakuan pati. Masakit tawakan to pag ganito maliit.
Anong nylon ba yan?
Kailangan meron ka bagang ano baga, guantes talaga.
ninety lang to.
Ha?
ninety.
ninety? Yan?
Di ba pili pang bakura talaga to?
Mga one ten.
one ten. one twenty yan ganyan.
Tapos laway niya.
Masyado magastos pa ang one ten.
seventy.
twenty.
Ito lang masarapan dyan pang
Gawin mo sa daway eh. seventy lang ang daway. Ito kasi sixty lang rin to, ang daway na to.
Hmm.
Kaya lang nababagay sa ano eh, ninety ang madre.
Ay, ano yan? Igat? Malaki man. Pwede pamain yan.
upaya sa kitang, no?
Hmm.
Pwede yan. Tumaya natin.
Pwede pain yan sa, hindi, sa Lagulo.
Sabog.
Lagulo.
Sabog mamaya.
Ugso!
Bunso.
Yun!
Yun ho!
No.
Yun!
Woo!
Uy! Full charge!
Woo!
<laughs> Full charge!
Woo! Ay, lubat yung ano ng baterya, no? Lubat.
Yun, oh! Dami na. Isang banyera na mga karabas!
Ay!
Oo, oh.
Bigat din pala to. Bigat din pala.
Isa trenta na yan.
Ito talaga pa, pag ano lang yan.
Ito, pag ito na puro ilang kilo ba to?
Ochenta yan.
Binta?
Cinta.
Ochenta yan.
Bigat to? Oh!
Punta ko naman. Kap.
Dito na ang dilaw, oh. Aroy. Dito ang sakitang. Mga karabas. Wala na mga bituka.
Oh, ito, ito. Lalay. Lalay lang ha, lalay. Buwasan.
Hmm. Isa malaki-laki. Parang banaan yung brad ah.
Ah.
Isa.
Lutang na rin yan. Kumbalaan niya.
Basta bumbo! Ay, hoo!
Uy!
Uy.
Dalawa.
Sugdo!
Ayos! Dugso! Ay, tinaan yung dagdarag.
Sat, sat, isa't kalate, mga karabas.
Yung ulo, humitapon, brother, ah.
Yung ano niya rin pala.
Isa't kalate.
Ano, dami pa oh. Ah, naka, ano.
Sarap ng bulto, ano ba ito?
Tuwid ka ngayon.
Tulog ka muna, Kap.
Hmm.
Gusto mo wala ang antok mo, Kap?
Nantok kami sa kapitan.
Dito.
Ang kalantok mo dito.
Nantok na yan sa bira ni Pings J.
Uy, Roger.
Aray, yun lang, P S G. Dito na magtatapos.
Ah, yun na. Intermission na yan.
Dito na ang inyong inabangan, mga karabas.
Mga, mga karabas, ito na inyong inabangan nyo sa Blandina Dos.
Eh.
Yan na.
Ang pagtapos ng Kitang ng Raptor Dos.
Mga pakitang ila si Boy Pitik.
Mga karabas.
Si.
Pitik.
Sige na, sige na.
Tapos din.
Nantok pa ako. Saan na?
Si, mag magsayo yan.
Hindi.
Magsayo yan eh.
Yun. Ay, malaguno.
Oh, Kap.
Mga karabas ay aari po muna kami ng angkla para <laughs> para makapagluto si Bagwis at habang magluluto ay mag ngawin kami.
Yun.
Uh, matutulog rin, matutulog sana ako, hindi man makatulog na to, malamig.
Kap, buya, ay. Kap, buya mo to, Kap.
Ilay.
Mga harabas ay ibubudig na ni Pings G ang isda at si Bagwis naman ay magluluto ng ulam.
Yan, karabas ang ano dyan.
Yan. Sa labas ng box ng isang kilo.
Ipit mo na agad.
Kaya quiz.
Para patayo o pa, bi, ano? Ganyan na?
Tiyaya.
Yeah.
Kaya.
Tiyaya.
Ganyan?
Yan.
Wala ka man. Matapos sa huli ni Nunoy.
<laughs>
Eh, sinungaling ka dyan. Tandaan mo.
Yan to.
Kay Boy Pitik, saan? Ito karabas, sila ni Boy Pitik.
Mga karabas, sinsay na. Ibang maga. Para kung may bakanting oras, makapahinga. Tignan anong nangyari dito.
Ito. Laki. Dus.
Ah.
Ay, isang ito, isa pa kamado.
Isang kamada pa.
Ang isang box. Ang mga taga Totoy.
Takbo tayo maaga sa ano maya.
Mga mga alas singko din takbo doon sa Bora. Eh sa Sitan.
Maura? Sitan.
Oo.
Dito lang ako malapit.
Oh, dito lang, malapit.
Huwag na alas singko, tama mag
Oh, balik, balik pa tayo doon sa layo na yun.
Bo, balik balik ka mo ba?
Hindi tayo kaano sa gasolina natin.
Ba't punta ka pa doon? Yan.
Oops! Ano yan, Pings?
Ano na yan?
Sige, gama na para.
Hindi, dito na ipatong natin lang muna.
Ay, pwede rin pala.
Yun.
Oo.
Kumakit lang kalaki na yung bata ko.
Yun. Perfect. Bago tayo lagi ba?
Kanya na kahaba oh.
Ano mo yan? Okay. Brad, sige Brad, ano mo?
Tama, tama,
Sige.
Sige dyan.
Yun.
Bawi lang man sa pagod nila. Lalong lalo kay Kapitan.
Lalo na, lalo na, kangkong ano kamute? Talbos? Kangkong, talbos.
Panggong.
Oh.
Uy. Parang galit na sa video. Mga karabas, tagalin natin yung reject, yung good. <laughs> Natin. Pasabog mamaya yan.
Yan ulit.
Good dyan. Tuloy natin ito, karabas.
Yan.
Yun, yan. Dar, dar.
Hindi na na.
Makakabulo na ng ulan.
Karabas eh. Halo-halo na.
Saka tayo-tayo na rin.
Ano,
Mga eighty kawil na yan, mga karabas.
<laughs> Pantay na.
Ngayon ang tulog nito mga karabas pag ano, tapos para sigurado na.
Uy.
Kumain na lang kulang. Nag-order na ako kay Boy Pitik ng pumain eh.
Kaya okay kaya dyan dyan magkaya pundo.
Tulad kagabi.
Uy, kubuhi.
Pinakabago ang rami eh.
Dalawa.
Buya pag yan para magkagat.
Ano mga karabas mga reject ko. Ano ni Penguin ng...
Ali, abang mababa pa.
Pengs! Pengs! Ito kariyan mo, Pengs! Ito kariyan mo! Yan!
Abang mababa pa, ari.
Arya! Arya, Pengs!
Hindi, kala ko rin. Ah, sabi ko.
Ari, ari, ari.
Arya lang daw!
Sabi tagal ng buya bang rin.
Ginagawa niya siya. Na, nalilito na naman yan.
Uy! Aroy! Mga rabas! Lawi! Woo! Good size! Rabas! Good size! Lawi! Good size! Karabas!
Yo, naluto rin ng kalating araw ang isda ni Bagwis. Ah, inabutan kami ng Subasko mga kaharabas.
Tinag. Yung... Yung ka lang, inatago namin.
Wala, hindi makaluto na maganda eh.
Okay.
Diyos ko, hindi na ito na ito na ito na ito na na oh. Na, doon lumipat.
Talagang hirap sa ano. Talagang mahirap pa ulit bangka, mga karabas.
Kap, kap, siya na. Ibalik tayo malapit, kung kanin pa ulam.
Ang inabutan ng lakas.
Kapag na dito. Tayo niya dyan.
Yo, kain, kain.
Oh. Kaon, kaon.
Bagong pagkain.
Hindi kami pwede magpista dito mga kaharabas dahil malalaki ang alon no, at baka mag ano yung salok yung unahan namin. Dito kami sa ulian. Thanks, kaya. Brad, kaya Brad.
Kap.
Yun, kain po tayo mga kaharabas. Eh, hindi po kayo makapista sa unahan dahil malaki po ang gulong at baka sumalok yung unahan namin. At dito na kami sa likod.
Yun yung birador. <laughs> Lagyan natin ng magandang dating.
Hey, kain tayo, mga karabas.
Harabas tayo.
Ay, gutom, karabas.
Na.
Yun, magandang tanghali po mga kaharabas. Eh, halos kalating araw na ang Subasko, wala pa rin <laughs> nagbago.
Mukhang iba na yan.
Ano, ano kami, pagtapos namin, pagtapos namin kumain ay tatakbo na kami, medyo lalapit namin dun sa Ambulong.
Sayang, bukas pa sana eh.
Bukas sa kasama ang ano namin eh. Kaya lang, parang delikado man. Kaya parang kaiba ang panahon.
Lahat. Palagay mo.
Ha?
<laughs> Sabi niya kanina, Subasko lang to.
Ah, Kap?
Pasko lang to.
Tapos ngayon, sabi, sige, bantay. <laughs>
<laughs> Hindi, ano para sigurado kung gano'n tayo.
Kalma na mga karabas.
Ha?
<laughs> Kalma na.
Tama, dito na sa tabi eh.
<laughs> Mukhang tama. Tapos na rin. Pahinga sila, di. Pahinga, pahinga na rin ako.
Hindi, kaldero, nakatali.
Mumusit na lang tayo maya, Kap.
Ha?
Mumusit tayo maya.
Lolo tayo.
Laro tayo?
Oo.
Kumaya. Meron na.
Gasolina natin, nabot pa ba yan?
Bubo.
Buta, nabulong ba?
Abot pa yan.
Do, parunang panod natin, may abang ka pumusit.
Oo, oh, dahil pa oh.
Malaki.
Oh, dahil pa.
Sayang.
Malaki ang bulong natin.
Kaya pa yan.
May isang area pa.
Ayan, ayan.
Isang area pa yan eh.
Malapit. Dito kami mga karabas sa Ambulong, medyo nagtabi kami. Doon kasi na pinangalisan namin kanina, ba talaga ka.
Hindi, hindi lang, hindi lang video. Grabe ka na. <laughs> Video pa ba?
Sabi mo, malakas.
Uy, kanina eh. Ka kanina hindi makakanta-kanta eh. Ngayon, galanta na eh.
Pero kami karabas sa Bulong. Yung tinatawag na Sitio Bulwang. Oh. Oh.
Kanto.
Bumulwang na rin yung ano. Dinaanan na ang ulan kanina.
Ah.
Ano? Nung nakaraan niyang brad, wala pa.
Yan yung ano na yan?
Yan o, yung parang nagilog-ilog na yan.
Ah.
Paluto lang ayos.
Hindi, marunong magpaayos sa ako sa pulukoy.
Ta, ta, takot yata. Oh. Takot yata.
Malakas.
Takot pa.
Sabi niya, mahirap na na ito, malapit ang bahay na nito eh. <laughs>
Brother, hindi ako brother.
Eh, kalmahan na oh.
Hindi, Brad.
Karabas. May tubig. Puro lamig na katawan.
Gina lang kami ng kape.
At magpangapi ang mga ano.
Balita kalma.
Buti pa dito kalma, tabi ng bundok eh. Doon kanina po, kalaki talaga. Hindi kaya.
Ito yung aming tanghalian namin, oh.
Wait, nagsaing ko pa.
Tinapay. Pakape. Gutom na.
Kaya tayo, mga karabas.
Ay ngayon nga na kami dito mga kaharabas. Mamaya mga alas singko, ay batche naman kami doon sa ano,
Maadik to, walang tulog. <laughs>
Pusitan.
Adik sa puyat.
Oh, wala pa kita halos katulog kanina. Dito, hindi naman makatulog na yun.
Magandang hapon mga karabas. Luluto naman kami ng aming hapunan. Ng i-kombinasyon ko yung adobong sitaw at saka adobong pusit. Isay na lang. Para makatikim naman si Pings G.
Anong luto yan?
Adobong sitaw, bug adobong pusit. I-combine na lang.
Para luto nga po niya na.
Paghalo-haloin na lang.
Sa dalawa tatlo.
Hindi, kap, ano yan, Kap?
<laughs> Bungi naman kapangkwan.
Kap, ano yan?
Wala ano. Wala sira na sila.
Ano yan? Paano yan?
Hindi, kaya record to ng kune.
Required ng Coast Guard, kailangan matulog, may life jacket.
Record, record to ng Coast Guard. Kailangan ba matulog? Naka life jacket. Mga karabas.
Uy, Roger.
Dito yung lagay sa ulo. Then <laughs>
Ay.
Uh, parang sarap patulog.
Pagod na. Pagod na, antok pa. Kita mo maplat. Hmm. Pings. Flat. Kapitan. Flat. Ikot. Flat. Tumatas na. Muna natin mga karabas yung para pagising mo yan ng Team Raptor, uh, Team Raptutoy, kakain na sila. Para may laban na mamaya sa puyat, musit, mamusit na lang kami maya.
Ayun, si Kap.
Ha?
Si Kap, mag ano yan? Magpalakas din yan.
Papalakas. Patabay namin si kapit, kapitan dito para maglaki rin kahit, kahit isang gramo. Dati kasi karabas ang timbang niya thirty-eight, ngayon forty-one na kilos kapitan. Ang dagdag na tatlong kilo. Bukas makalawa yan, forty-five na yan.
Ayun, magandang hapon po mga karabas. Eh, tamang kagigising lang namin ngayon ng kakain. At pagtapos namin kumain, pupunta naman kami sa ano, mga mumusit. Kasi lumipat kami doon kanina sa aming pisto. Malaki ang alon doon. Kala namin hindi magkalma. Ayun pala, ikakalma rin.
Los.
Oy,
Ang request ng ang request ng lima nga tao lang, walang halo.
Service. Mm.
Taga Blandina dos. Ay, taga Raptor Tutoy.
Tutoy. Five brothers only.
Five brothers only.
Pangunahan ni.
Sa tugtuging nating tulos, sa pulutang lukos, sa inuming ursos.
Pangunahan.
Pasok, Kap!
<laughs>
Diyan, pato man to, Kap. Hindi mo tulos.
Pangunahan ni Kapitan Tony Tango Papa.
Kapitan Tony Tanggo Papa.
Sundan ni Boy Pitek
Sandali, Boy Pitik alias Jimar.
alias Jimar
Nang upapasit, pantata yan, parere.
Idoke.
Ridoke, Sekretong A B C.
Sekreto.
Smile mo na para may load tayo, fifty-five pesos. I-serve saya.
Yon, thank you. Ano marami.
Bago magkain, wag muna mag... Sige, kain muna.
<laughs> Magandang hapon po mga harabas. Ay, kain muna tayo.
Yeah.
Kaya bagong gising na yung mga Raptor boys. At mapasabak naman sa labanan ngayon.
Kain mo na mga karabas.
Baka ginakit kini ulam dito.
Yan, masarap.
Yan mga karabas, pinamigay ko sa kanila.
Ah, bawi-bawi rin ng konti sa puyat mga kaharabas.
Eh, ang last na sa sandok mga karabas, yung kusinero. Tap, balik ang number one.
Dalawang piraso lang. Tama na yan.
Ba, parang minang yung, yung kain ni Kap. Humina na.
Piyat eh, piyat.
Ay, kaya pala. Ay, ito, ito, mag ano, mag, uh, ano yun, humina.
Thank you.
Paspas ng isa na to ah.
Ay, magkakabos dyan.
Yan. Tumatakbo lang tayo dyan ng mga... Ilang milyon takbo natin dyan ng kap?
Kalma, kalma. Oh, kalma, kalma.
Ito lang. Dala yung musik oh. Ay mara.
Saan? <laughs> Oops. Ay, thank you.
Kain, mga karabas.
Kaya tayo karabas.
Kain po tayo mga kaharabas.
Kalawas.
Siyempre ang kusinero, madami ang laman.
Uy, may hawak na yan eh.
Ngayon, natikman mo na ito na na ano? Bago yan?
Lobo.
Ay, ito, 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 hapon ba ito?
Ay karabas.
Di ba nakain ka na kanina? Kumakain ka na kanina?
<laughs>
Wala pa, sabay-sabay lang tayo, walang bawas ng kanin.
Hindi, hindi rin siya ano yun, kap na.
Pinggoy kamo, gagisa ko siyang dukot, o, sa kawali. Tapos to karabas kain, mamayang malas diyes, maluto naman ako. Ginapangalagaan ko itong mga raptor boys eh.
Guys, namayat kami.
Ha? Mabuti nga ka, taba ka eh.
Taba. Mayat nga.
Nung nasa pa mo dito, thirty-nine ka, thirteen kilos ko lang eh.
Hmm.
Ngayon, forty-two na. Bukas mo ka na forty-five na, gabutin mo.
fifty-two ako, naging ano lang. fifty na lang. Kaya magusto?
Ako na.
Ang nagwagi! Parang si Kapitan ang magawagi ah.
Rice to big
Sikap ka magabagi. Sikap.
Eh, sa, sa, sa trono eh.
Mga ano?
Ha?
Trono.
Nananani ko sa hirit ako.
Ba?
<laughs> Kwatro na to eh.
Sabagay sa'yo magtaba.
Brad, bagay daw sa akin magtaba pero hindi ka tingin sa akin. <laughs>
Ayos, mga karabas.